Sa video ito ay share ko lang sa inyo yung tool set na nabili natin at kung paano natin ito magagamit sa pagdi-DIY ng ating mga motor. Alam ko naman na marami sa inyo yung nandito sa channel dahil mahilig din kayo mag-DIY tulad natin. Siyempre, isa sa pinakailangan natin para mapag-DIY ay ang mga tools. Para sa akin kasi na mahilig mag-DIY, nakaka-enjoy sa akin kapag dini-DIY ko yung motor ko kaysa ipagawa ko siya sa mekaniko at nakatunganga lang tayo doon. Also, minsan kailangan din natin matutunan yung mga basic maintenance or basic pagbabaklas ng mga tornilyo natin para in case man of emergency, marunong tayo magkumpuni ng ating mga motor. Actually, sa totoo lang, investment po yung tool at hindi po siya gastos dahil in the long run or sa mahabang panahon, mas makakatipid po tayo kaysa sa lagi po tayo nagbabayad sa mekaniko. So tayo as mahilig mag-DIY, mahilig mag-maintenance, magkumpune, mga likot ng ating mga motor, i-share ko sa inyo kung gaano kaganda yung nabili natin na tool set compared sa mga nauna kong nabiling mga tools. Also, kung ano yung kagandahan nito para sa mga nagsisimulang mag-DIY. So maglalagay din pala ako ng link ng tool set na ito dito sa description or dito sa may basket. Bago yan, pakita ko muna sa inyo yung ilan sa mga tools na ginagamit ko dati. Ito yan, itong tool set na to na maliit, kung makikita nyo naman, kulang-kulang na siya. At ito, may box ako dito na kinuha ko lang sa isang tool natin or sa isang gamit. Tapos pinaglagyan ko ng mga tools para may sarahan siya at hindi po magkalat-kalat. At kung makikita nyo naman, nangalawang na yung iba. At magulo tignan, kung makikita nyo, may bola dyan. Meron ditong mga socket. Ayan, may vice grip. Magulo siya tignan, di ba? Napakagulo. At pag nababasa yan, ayan, lalo na ngayon, medyo maulan. Pag nabasa siya, mangalawang agad kasi nakapasok din yung tubig dito. Also dito, nabasa din siya. Ayan, tapos pag sinasara ko to, minsan nagugulo. Kung kaya naman, i-arrange ko palagi. So, pagod na akong mag-maintenance, need ko pang ayusin yung mga tools. Napaka-hassle at saka hindi siya convenient gamitin, ganon. Kung kaya naman ito, para sipagin kayo, katulad ko, actually ako masipag <laughs> na mag-DIY. Ito para sa mga beginner na gusto, kumpleto agad yung tools at also hindi na pabili-bili ng patingi-tingi. Kasi nagbabayad din kayo ng shipping, di ba? May bayad yung shipping sa isang tool. So kapag nakarami kayo ng tool, ipunin yung shipping na yon, malaki rin yung presyo na yon. So ito, isahang bagsakan na lang, isahang bilihan na lang, at halos nandito na po lahat ng kailangan nyo. Take note, halos, kasi may mga ibang tool tayo na special tool na mabibili po natin sila individually lang. Pero dito sa toolbox natin, tool set po natin, halos nandito na po lahat. Tuwang-tuwa nga ako kanina kasi pinagmamasdan ko halos kumpleto na siya. Also, pwede siyang isara, hindi siya agad nagugulo dahil may mga pinaglalagyan po siya, ayan, katulad niyan. Ayan, di ba? I-slide na lang po natin siya na ganyan.
Magsasara na po yan. Pwede rin natin lagyan ng lock dito. Kung sakali man ayaw natin magpahiram, i-lock po natin at di po nila mabubuksan yan. Also, may handle na po dyan para kung gusto nating dalhin yan. At also, bitbitin kung saan saan man, kung magdi-DIY tayo. Isang bitbitan na lang, wala na tayong bibitbitin na napakarami. Tulad sa akin, ang dami kong binibitbit. Ayan, may toolset dito, may toolset dito. Kung kaya naman napaka-hassle pag nagdi-DIY. Ito, bitbitin mo lang, lapag mo lang, ready ka na. Ayan, napakagaan lang slide niyan. Hilain mo lang dito, ayan, kahit one hand, oh. Hilain mo lang dyan. Ayan, bubungad na sa'yo lahat ng tools. Kitang-kita mo lahat. Madali mo mahanap yung tools na gagamitin mo. Ayan, i-walk through ko lang po kayo sa mga tools na nandito para may idea po kayo sa mga size at sa mga gamit po natin dito. So dito sa first layer po natin, ratchet tools po yun nandito. Meron tayong maliit na ratchet, 1/4. Tapos meron tayo ditong ratchet na 1/2. Ito pang heavy duty, pang malalakihang tornilyo, tsaka pag kailangan ng mapwersa or pwersa para matanggal po natin agad yung tornilyo. Ito pwede po siya sa maliit na mga tornilyo na hindi nangangailangan ng masyadong malakas na pwersa. So yung ratchet po na to is ito yung pinaka-base po natin at pwede po natin siyang lagyan ng mga bala tulad nito ay mga socket po natin, which is may iba't ibang size. Ayan, pwede natin pasok dito. Pipindutin lang po natin tong part na to bago natin ipasok dito. At yun, mapagbaklas na po tayo. Piliin lang natin yung akmang size para sa tornilong babaklasin natin. Usually naman po, 8, 10, 12 yung mga size ng tornilyo, na mga maliit na tornilyo dito sa ating mga motor. At kumpleto naman po yan. Ano, meron 7, may 8, tapos 10, ay may 9 pa nga, 10, 12. Kompletong kompleto. Magagamit po natin to sa mga area na medyo masisikip. Tulad na lang, halimbawa dito sa ilalim. Ayan, pasukan lang po natin ng size 40 na socket. Mabubuksan na po natin yan. Pero ito, palagay ko, kailangan dito heavy duty. Ayan, which is meron tayo dito. Heavy duty. Tas yung mga bala po niya, halos same lang naman dito. Pero mas malalaki na po ito. Pero meron din po siyang maliit. Mag-start po siya sa 10. Ayan, 14 meron din, which is gamit na gamit din. Yun, mababaklas po natin ng maayos. Or yung mga heavy duty na tornilyo dyan. Tuwang-tuwa ako dito kasi, ayan, may heavy duty, pang heavy duty, may pang maliit na tornilyo. So makakapili ka kung ano yung gagamitin mo. Also, kinagandahan nito, yung mga socket may lalagyan din at hindi sila basta-basta nahuhulog. Tulad nito, ito kasi pag sinasara ko, itong set ng tools natin na to.
May part na nahuhulog. Ayan, tapos kaya naman minsan, need mong ayusin ulit. Napakapangit naman kung di mo ayusin. Medyo gulo-gulo na siya at di mo na masara na maayos, mga ganun. So dito, saksak mo lang ng ganyan. Ayan, kahit malito kayo ng konti sa mga size, pag balibaligtad nyo, pwede naman yan. Pero mas okay, pag sunod-sunod rin nyo, para hindi kayo nalilito. Also, makikita nyo naman dyan yung size, oh. Yun, oh. Makikita nyo dyan yung mga size pagkakasunod-sunod. Also, yung mga malalaki na to magamit din natin, lalong-lalo na doon sa may gulong po natin. Alam ko size 24 yun kung di ako nagkakamali. Meron dito, oh. Gamitan lang natin ito. Heavy duty. Ayan. Pwede natin persahin kahit makamay lang natin kasi medyo mahaba naman to at matibay. Kayang-kaya niya po yung mga malaking tornilyo. Tapos meron din pala dito mga flat screw. Pwede rin po yan dito sa ating ratchet. Also, bukod doon, meron tayong parang pang screwan to. Pwede rin po natin pasok dito yung mga socket po natin at saka yung mga Phillips. So may option tayo na pwede siyang ipasok sa ratchet or dito. So yan, ginagamit naman to sa mga area na medyo masikip din or tulad na lang ng U-box natin. Halimbawa dito sa U-box natin, 10 mm tas socket yung gagamitin natin. And masusok natin agad kasi medyo vertical po siya or naka-align po siya sa tornilyo. Di tulad ng ratchet, ayan, pakita ko yung ratchet sa inyo. And tatama po yan. Yung ratchet, ganito siya ginagamit. So tatama po yan, mabibitin po tayo ng ikot. So mas reliable, mas okay gumamit po tayo nito, itong vertical. At least kahit pa paano sa mga nagdi-DIY or nag-uumpisa mag-DIY, nakakuha kayong idea at nalaman nyo kung gaano kaganda itong mga tools natin na to. Dito naman sa second layer natin, ayan, meron din tayong mga individual na mga flat screw tsaka mga Phillips. Ayan, kung gusto natin ready to baklas na lang, gamitin lang natin to. Napakaganda ng quality nito. Ayan, pag may itim siya sa dulo, hindi po agad nasugat or pumupurol yan. May mga iba kasi na ilang gamit pa lang is pudpud na agad to, kung kaya naman medyo bumibilog na. So yun, may mga malalaki. Ayan, malalaki. Tapos ito, mas malaki pala to. Ito yung pinakamalaking flat screw. 5 piraso yan. So yun, dito sa kabila naman may mga pliers tayo. Ito pwede natin magamit sa mga wire, pamputol, or kung ano man. Yan, pang-ipit, may long nose din. Ayan, meron din. Meron din metros dyan. Meron din tayo dito cutter. Tas may sobra siyang mga bala. So ito magagamit ko na lang siguro pambukas ng parcel. Ayan, katulad niya. May parcel tayo na spring. Magma-magic lower tayo. Abangan nyo yung video natin dyan. So yan, kumpleto, di ba? Tapos dito naman sa ilalim, makikita tayo ng open wrench. Tapos may close wrench po siya dito sa likod. So ito magagamit po natin. Kunin natin Jessa. Magagamit po natin ito halimbawa sa mga ganitong cases.
Ayan, luluwagan natin to. Pwede. So ibig sabihin, pangluwag po siya sa mga cable po natin or mga space na kailangan masuksok po natin yung wrench. Di tulad kapag naka-expose yung tornilyo, ayan, socket wrench po yung gamitin natin dito, papasok natin. Pero pag ganito, may cable, ayan, mga open wrench. So yun, gamit na gamit, di ba? Lahat ng size din nandito. From 8, 8, 9, 10, 12, 14, 17, 19, yun. Pinakagamit na gamit. Nandito lahat. Meron dito din dito ang vice grip. Tapos, ito pang ipit to sa mga hindi nakakaalam. Pang ipit. Tapos meron din dito, ewan ko lang kung ano yung specific na tawag dito, pero parang pliers din siya at adjustable. So ito palagay ko magagamit ko siya sa mga masyadong malalaking nut or mga box type na nut at gusto natin luwagan. Ayan, ipitin lang natin, luluwagan. Lalong lalo na doon sa may part ng ball race natin. May malaking nut doon na wala akong tool, so pwedeng ipitin to tapos may ikot natin yun. Medyo malaki yun eh. So yun, adjustable pa siya, di ba? So yun, meron din tayong Allen wrench dito. Ayan yung mga octagon. So sa mga ibang nut natin or mga aftermarket na nut, magagamit natin to. Yung nakulangan lang ako dito, yung mga flower or Allen wrench, which is katulad nito. Ayan. Tulad niyan. Sa mga Honda kasi, di ba, alam nyo, yung mga nut po natin, parang star po siya. So yun, yung nandito, yung stock na dito, flower wrench po yung mga yan para hindi po madaling manakaw. So yun, bili na rin lang kayo ng set nito tapos ilagay nyo dito sa tool set ninyo. So kagaya na nga ng sinabi ko, halos kumpleto na to pero hindi pa talaga kumpleto lahat-lahat. Siyempre may mga special tool pa tayo na tinatawag para sa mga specific needs ng mga motor po natin. Pero yun, maglalagay din ako ng link ng flower Allen wrench. Dagdag ko to, yan yung mga adapter natin na yan. Pwede po natin yan isaksak sa mga, halimbawa dito sa mga socket po natin dyan para mas malakas po yung pwersa natin. Pag may hindi talaga tayo matanggal at wala tayong power tools pang barel, pwede po natin saksak dyan. Ayan, for summary, itong mga tools na shinare natin, pwede nyo maging investment yan, pwede nyo pagkakitaan sa pamagitan ng pagmemekaniko or pagkumpuni ng mga ibang mga motor, lalo na kumpleto naman tayo sa mga tutorial, yung mga simpleng pag-adjust lang, simpleng pagma-maintenance, magagawa nyo gamit yung mga tools na yan. So syempre bilang panghuli, para ma-appreciate natin yung binili natin, bibinyagan natin to. Maglalagay po tayo ng CNC na ehe dito kay Scarlett natin. By the way, nalagay na natin yung Bomb X natin. Gawan ko na lang ng bukod na video yung paglalagay po niyan. Also maglalagay tayo ng mga ilang bolts, ayan, mga gold bolts. So yun, ayan, montage ko na lang yung pagbinyag natin sa paggamit ng bagong tools natin.
Diba, ganun-ganun lang, napaglagay tayo ng ehe, CNC na ehe, tsaka mga bolts sa ating mga motor. Ayan, sa disc brake po natin. Napaganda na tignan, pati itong hub and mile po natin, dati pa po natin binili yan. Makikita nyo, parang halos puro CNC na. Itong harapang part ng motor natin, halos na kumpleto na natin. Ito, bibilan din natin ng bolts yan, yung GR5, medyo mahal lang. Pero padating na yon, yung dito, ayan, CNC na rin yan. Yung dito, papalitan natin ng buo yan. So yun yung mga pinapakita kong pyesa sa inyo, lalagay ko din yung link. Baka kasi magustuhan nyo rin yung mga piyesang nilalagay po natin kay Scarlett po natin. Diba, napaka-smooth lang. Pagkatapos kong gamitin, nilagay ko lang lahat dito sa box. Tapos tupi na natin yan. Okay na tayo, diba? Ganun lang kabilis. Di na tayo magliligpit ng sobrang dami. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Tool set para sa mga nagdi-DIY ng motor. Bye-bye. Dami yan, no?